Hi guys, good afternoon guys. Ayan, gagala kami ni Trexie. Dandahan lang tayo kay ano. Pupunta kami ng ano, saan tayo pupunta? Housing.
Housing.
Bibili kami ng ulam. Dandahan lang tayo at madulas ang kalsada.
Nung pumunta kaming housing, sa taas ng housing, sa taas sa taasan pa ng housing, ano
Ayan. Ah, itaas mo konti, be. Ayan.
nung paakyat na kami gamit yung yung kotse muntikan na kami mahulog.
Ah. Bakit?
Ang dulas ta's naulan.
Oh, lumabas kayo? Ay, oo, lumabas.
Oo, nung birthday ni Motmot.
Ah.
Nung pumunta kami sa taas ng Kay Ninong Lloyd.
Kaninong kotse? Ah. Hmm, may misa bukas.
Nakakatakot nga, eh. Akala ko nga mag ano, eh.
Ang dulas ng daan, oh. One minute pa tayo. Sinong tao diyan?
Hindi ko alam, siguro ano, nag-aayos ng chapel.
Sabi.